Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Isabela sixth District Representative Bojie Dy the third formal nang inihalal bilang bagong House Speaker. Alkalde ng Cotabato City pinabulaanan ng alegasyon ng kapatid ng ambush victim, nag-alok ng pabuya. Apat na pamilyang nag-aaway sa Basilan nagkasundo para sa pangmatagalang kapayapaan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Formal nang iniluklok kahapon bilang House Speaker si Isabela sixth District Representative Faustino Bojie Dy the third matapos bumaba sa pwesto si Leyte first District Representative Martin Romualdez matapos ang mga alegasyon ng korupsyon sa kanyang pamumuno sa Kamara. Nakakuha si Dy ng two hundred fifty-three na boto, twenty-eight abstain at walang negative votes. Wala na ring ibang kongresista ang na-nominate para kalabanin sa pwesto si Dy. Sa kanyang inaugural speech, hiniling nito sa publiko na bigyang pagkakataon ang mababang kapulungan para linisin at itawid ang mga maling kalakaran. Dagdag pa nito na bukas at handang makipagtulungan ng Kongreso sa Independent Commission on Infrastructure na binuo ng Pangulo na siyang mag-iimbestiga sa maanomalyang flood control projects. Bago na ihalal na tagapagsalita ng Kamara, una nang nanungkulan bilang alkalde ng Cauayan City, Isabela si Bojie Dy at nailuklok din bilang bise at gobernador ng probinsya ng Isabela. Mariing pinabulaanan ni Mayor Muhammad Ali Bruce Matabalao ang mga paratang ni Bimbo Ayunan Pasawiran, kapatid ni Barangay Poblacion five Chairwoman Pahima Pasawiran Pusaka, na umano'y pagkukulang ng lokal na pamahalaan. Ito ay matapos ang pamamaril noong September fifteen sa Jose Lim Street, Barangay Poblacion five na ikinasawi ni na Michael Pusaka at payong-payong driver Komini Kwasain at ikinasugat ni Barangay Chairwoman Pahima Pusaka at ng kanyang dalawang anak. Sa isang press conference, binatikos ni Pasawiran ang City Hall dahil sa umano'y kawalan ng agarang aksyon, kapabayaan sa seguridad, politikal na pag-atake sa kanilang pamilya at kakulangan ng pag-unlad, at sinasabing inaangkin ng kanilang angkan ang kalanganan at may outsiders pang dinala para targetin sila. Tinawag ni Matabalao ang mga pahayag na walang basehan at mapanlinlang. Iginiit na agad rumesponde ang lokal na pulisya, SOCO at Quick Response Team at nag-alok siya ng pabuya para sa impormasyong magtuturo sa mga salarin. Dagdag niya, walang pamilyang nagmamay-ari ng barangay. Ang Cotabato City ay para sa lahat ng Cotabateño. Apat na matagal ng alitang pamilya o pagbanta ang natuldukan sa pagkakasundo sa Sumisip Municipal Gym sa Barangay Buli-Buli, Sumisip, Basilan. Nagkasundo ang mga angkang Masdar Quintalan at Manardasan, Imaran Buri at Ahmad Talani Hiji, Martin Muslimin at Abdul Baki Ismaul at Mudzmin Asjad at Najal Buena sa seremonyang pinangunahan nina Mayor Jul Adnan Hataman at Vice Mayor Gulam Boy Hataman. Binigyang diin ni Brigadier General Frederick Sales na ang tunay na kapayapaan ay nakasalalay sa patuloy na pagtupad sa kasunduan. Idiniin ni Governor Mujiv Hataman na ang pagkakaisa ang susi sa kapayapaan at pag-unlad ng Basilan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.